Irido ang sarong rider makalihis na madiskwido sa tinampong sakop kan Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon, alas 4:15 kasudmang hapon. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kan rider ang lugar kan insidente, sarong balawbagaw na ayam ang basang na buminalyo na nagresulta sa saiyang pagkakadiskwido. Tolos man na narespondehan kan otoridad ang biktima, asin tinawan nin medikal na asistensya. Sigon kay Punong Barangay Arman Bermillo, may ordinansa sinda sa barangay dapit sa balawbagaw na ayam, na an kisay man na pagsadiring ayam na mahiling na nagbalawbagaw, an otomatikong dadakopon. Alagad sa kasong ini, dai man subot ninda naabutan sa lugar kan insidente ang pigtutukdong ayam. Katakod kaini, asigurasyon kan opisyal na mas papaigoton niya pa ang implementasyon kan nasambit na ordinansa.
Dati, nagdadakop naman po kami kaan. Usually, pag nadakop mi, standby mi ni sa barangay. Kung mga after 3 days na dai pig-claim kang tagsadiri, i-transfer po iyan duman sa, ang makuha po, munisipyo.
Sa parehong banwaan, irido man ang sarong rider kan mabangga man ang sarong balawbagaw na ayam sa Barangay San Vicente, alas 6:25 ning banggi kan nakalihis na Lunes. Gadan sa insidente ang ayam, mantang tolos man na ipigdara sa ospital ang motorista.
Ito, ang nag-ano kay citizen, duminuman talaga sa opisina kasi motorista duman sa opisina. And pag duman niya, sabi samuya, ang report samuya is, yaon nga duman sa gilid nakatukaw. Pero pag abot mi po sa scene, ako personally, nahiling ko man, and kababarangay ko pa pati ito, oh. Iyan na mga abrasion, sir, ang nagkataramo niya, I mean, ang nagkaroon niya. Based man sa visual na nahiling ko.
Katakod kaini, nangapodan si Ardales sa may mga ataman na ayam na maging responsableng pet owners, ngani dai nang buhay ning hayop asin buhay ning tawo ang nasasayang. Sa datos kan opisina, total na 20 diskuido na sa tinampo ang narespondihan ninda poon kan nakaaging bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.